Morning guys. Malamig, aircon. Ayan guys, ito ang aming boarding house or staff house dito sa Brunei. Magkakape po muna ako. Init pa kaya to?
Initin mo, pindutin mo lang.
Ay, pindutin.
Ayan, uh, para uminit.
Kape tayo. Ayan guys, maliligo ako at maaga pupunta sa grocery. Ayan, tapos na tayo maligo. Ayan guys, uh, pupunta na po kami sa grocery. Ayan, sasakyan dito sa kanan yung manibela. Tapos sa kaliwa ang daan. So, sa Pilipinas sa kanan. Nandito tayo sa grocery.
K L, Mana.
Guys, uh, namimili dito kami dito sa Brunei. Ang gamit ko. Grocery. Iba ang mga kape nila dito guys. Oh. Ay, ito. Nescafe Classic.
Ang kinakape namin na murang-mura ito.
Ayan po.
Ah, sa maliit lang na ano, tignan mo, fifty pieces.
Yan do ba yun yung nalalasahan ko sa paano sa eroplano? Yung sa eroplano po, sa kape.
Hindi ko sure kung ano. Ito, ito fifty pieces, six dollar, fifty siya.
Magkano po yan?
Ito twenty-two pieces, four sixty.
Sige nga po, bili ako niyan.
Ayan na lang para matagal.
Oo.
Ganyan ang kape namin. Isang seasoning.
Ayan, seasoning.
one twenty yata yan. Bigyan na lang kita ng paminta. Ang dami kong paminta. Isang taon mo nang gagamitin yan.
Asin?
O merong maliliit lang.
One. Maliliit lang po.
Ang maliit.
Asin.
Nasaan ang maliit? Pira-piraso. Parang wala yata. Sa Wahoo meron yan.
Salt. Yan, sige po. Set. Ayan.
Ano pa?
Okay na po siguro yan, ma'am.
Hindi ka nagaganyan? Mahal din ang
Hmm, kung madalian na luto. Magkano yung ganito?
Mahal yan, oh. Mahal yan, one eighty. Samantalang ito, one fifty grams. Ano ba one fifty? one twenty-nine. Ito pala yung one twenty-nine.
Ah, mas maliit. Yan na lang po.
Yun yung mas mahal. Isang lutuan mo.
Ah, mga lima lang po. Dito tayo sa onion.
One dollar. Hindi ako niya uh, barang.
Two dollar.
Okay.
Ah, Korisibali. ten dollars.
Sa wet market.
Itong hipon na lang, fourteen dollars.
Sabihin
Ah, Jabatan. Gas. Ito po yung pangkonsumo ko dito sa ano, for one month. Babayaran na po namin bigas. Ito yung Pilipinas si ma'am. Ah, ito po. Ay, ito pa.
na, meron pa pala.
Sorry.
Pera.
Magkano po?
forty-eight.
forty-eight dollars. Sakto lang yata to. forty-eight dollars. forty-eight dollars. Kasama na po yung tubig.
Oo, kasama na.
Ayan, mga tubig sa Pilipinas si ma'am. Sige, mahal ang tubig dito. Ah, bigat pala. Ayan guys, uh, tapos na kami mamili. Ayan, ito na po yung mga pinamili.